Hindi raw maintindihan ni Justice Secretary Leila de Lima kung bakit idinawit na rin siya sa alegasyong nasuhulan ng wanted sa bansang China na si Wang Bo at gagamitin umano ng kalihim ang pera para sa eleksyon 2016. Todo tanggi naman si Wang Bo na nanuhol siya sa Bureau of Immigration at pati sa Kamara para ipabawi ang pagpapadeport sa kanya sa China. Balitang hatid ni Victoria Tulad.
Sa kanyang unang pagharap sa publiko, paulit-ulit na itinanggi ng Chinese national at tinaguriang crime lord na si Wang Bo na nagbigay siya ng 100 million pesos sa mga commissioner ng Bureau of Immigration kapalit ng kanyang kalayaan. Ayon sa ulat ng pahayagang The Standard, bahagi ng 100 million pesos ay para raw sa kampanya ni Justice Secretary Leila de Lima at ng mga taga-Liberal Party sa 2016. Itinanggi rin ni Wang na nagbigay siya ng 440 million pesos para bumoto pabor sa Bangsamoro Basic Law ang mga kongresista.
Did you have any participation whatsoever in the so-called alleged bribery regarding your case with BID officials?
No, I don't have, Your Honor.
Did you have a talk or communication, either directly or through your representative, with any of the commissioners of the BID regarding bribery?
No, Your Honor.
Pero pinanindigan ng reporter ng The Standard na si Christine Herrera ang kanyang istorya. Humarap din sa pagdinig si Herrera ng House Committee on Good Government and Public Accountability.
I stand by what I have written in my articles. These are credible sources and I trusted them. It was hinted that they needed 100 million pesos for the campaign of, actually it was mentioned, Secretary de Lima's senatorial campaign and the campaign of the LP.
May I request to also compel her to reveal the source? Sino nagsasabi niyan?
I'm interested with the names of those congressmen who admitted before you that they received money. You have to state that.
I am sorry I cannot reveal my source.
I would move that Ms. Christine Herrera be cited in contempt.
Naging emosyonal si Herrera, pero agad ding binawi ang pag-cite ng contempt sa kanya. Itinanggi na dati pa ng ilang kongresista at mga commissioner ng immigration ang alegasyon.
I'm not one of those congressmen being mentioned, for the record.
Did you ever have any discussions with Attorney Manalo?
No, Your Honor. But he tried to went to my office, as I understand, but I was in Boracay at the time.
Itinanggi na rin ng LP ang alegasyon. Si De Lima sinabing hindi raw niya maintindihan bakit siya nasama sa kontrobersiya gayong wala pa siyang desisyon sa 2016.
Bakit kasama na naman ako dyan? Diba? So, kaya nga sabi ko nga kanina, yung iba kwentong kutsero na lang yon.
Victoria Tulad, GMA News.